Natagpuang patay ang dalawampu't pitong mga alagang pabo sa Barangay Bungol, Janiuay, Iloilo. Palaisipan sa lahat dahil dalawa dito ay wala nang lamang loob. Ayon sa caretaker ng mga pabo na si Hernando Mandar Junior, ikinagulat na lamang nito nang tumabad sa kanya ang nagkalat na patay ng mga pabo sa kulungan kung saan lahat ay may kagat at dalawa sa mga ito ang wala ng lamang loob kagaya ng atay, puso at bituka. Hindi rin ito matukoy kung anong hayop o nilalang ang may gawa ng pagpatay sa mga alaga.
Kaninang umaga, pag uh, punta ko dito umaga pa, dating ko, ay wala na, wala na siya taas.
Mm.
Yan na sila sa lahat sa baba.
Mm. Mm.
Nakahandusay na lahat.
Mm.
Saka tiningnan ko ang sugat, puro sa kilikili. Yung dalawa, wala nang mga lamang loob. At saka parang walang dugo na natira.
Mm.
Hindi ko pa malaman, ma'am, kung anong uri ng hayop o anong klase ng kumagat.
Mm. Mm. Ganon na lamang ang panghihinayang ng may-ari na si Nestor Maderse sa nangyari. Aniyay pinaaalagaan niya ang mga ito upang may katayin sa pagdating ng kanyang mga anak. Bagamat bago para sa mga residente ang ganitong pangyayari, nagpaalala na lamang si Punong Barangay Joan Rendaje na maging mapagmatsyag at mas magdoble ingat lalo na sa iba pang may mga alagang hayop. Nagpahayag na rin ang punong barangay na mag-iimbestiga sila sa nangyari at ibinigay alam na rin sa Municipal Agriculture Office ang nasabing insidente. Kasama mo sa D Y R I R M N Iloilo, Radyoman Fia Panes Otero, Tatak R M N.